Hello guys, good afternoon. Andito tayo ngayon sa Orient Square Building. Andito tayo sa thirty-fourth floor. Bali, pababa na tayo. Hihintay na lang tayo ng elevator na magbukas. Ah, ito na guys. Abang-abang tayo ng elevator. Kung saan una magbukas. Ah, thirty-fourth floor po ito. So, galing na tayo dun sa loob. Ah, nagse-celebrate na sila ng Halloween nila. Hintay na lang tayo ng elevator. Ito na guys, sakay na tayo.
Engineering?
Ba- Basta lahat ng nakita nilang thermostat, may mga tape eh. Sabihin nyo na palatandaan nyo yun, ano nyo yun, fix.
Bawal i-adjust. So, yun na yun.
Oo, yung ganun, oo.
Fix na yun.
Si ang naglagay nun sa si nurse. Sa medical, sa medical team.
Pero yung sa may pantry, yung sa pantry, yun talaga ayusin nyo.
Kasi minsan kasi ba, hindi malamig, gagalawin niya. So, mamamatay yung compressor, gagalawin niya, patay siya, hindi, magtitrip na siya. Kaya nilagyan niya yun.
Ito sa, ito sa pantry, ito ayusin na naman.
Kaya nilagyan niya yun.
Saan yung sa engineering? May picture ka ng engineering? Sige, check ko na lang.
Going down. Ground floor.
So, dito na tayo sa ground floor guys. Okay guys, maraming salamat at maulan sa labas.